Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo sa ating uh, project. Okay, so bali dito sa, sa ating uh, ginagawang project is uh, starting na tayo rito ng uh, plastering. Ayan, so bali natapos na ni Foreman na paltadaan itong uh, hallway natin to sa may part ng papuntang uh, kwarto. Ayan, so pinaltadahan ng mga master. Ayan. So dito naman sa kabila. Ayan, okay na. Then sa loob, so ito naman yung kanyang ating tinira kanina. Ayan. So, are, so doon yung ating uh, breaker, bali single breaker lang ginamit natin dyan, gawa ng uh, tatlong ilaw lang naman yan, tsaka dalawang uh, saksakan. So hindi na natin kailangan na maglagay ng uh, panel kasi wala naman dito uh, mabigat na load. Okay, so ganun lang yung idea natin. Okay, so bali kanina isa dito naman tayo nagpalitada. So nagplastering tayo kanina. Bali paltada ko sa may part ng uh, C R tayo. Ito. So ito yung sa may lababo natin. So bali kinantuan ko na rin kanina re. Ayan. So okay na. Then dito, so nagdagdag dito ng uh, patong ng hollow block. So tinapos na rin paltadahan. Then dito sa pinakataas natin, bali ito yung uh, kiskis pahid lang yan mga master. So kiskis pahid lang, manipis lang po, uh, para lang po yung ating hollow block isa hindi po magano, magpugpug pagdating ng araw. So kaya paltadahan natin. Then at uh, by tomorrow, so ito na may papaltadahan ko itong isang uh, buong wall. Ayan. Itong uh, lahat. So C R muna yung prior-, priority natin uh, tapusin, uh, paltadahan, tsaka itong uh, labas. So ito na muna yung priority natin. Okay, so yun lang muna. Bali, in-update ko lang ito. So salamat po.